Sa panahon ni Propeta Musa alayhi salam, dumating sa kanila ang matinding init ng panahon, tagtuyot. At ang mga Banu Israel sa panahon na yon ay wala silang naiinom dahil matagal na hindi matagal nang hindi umulan, hindi pinaulan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hanggat sa isang araw, natipon-tipon ang mga Banu Israel kasama si Musa, si Propeta Musa alayhi salam sa kanilang harapan. At ang mga Banu Israel na ito ay umabot sila ng seven hundred thousand sa harapan ni Propeta Musa alayhi salam. At sabi ng mga Banu Israel, O Musa, hilingin mo kay Allah na paulanin niya sapagkat wala na tayong naiinom. Si Musa alayhi salam, meron siyang access na makipag-usap kay Allah subhanahu wa ta'ala. At, at ganun kaagad ang ginawa ni Propeta Musa alayhi salam. Nakipag-usap siya kay Allah subhanahu wa ta'ala, hiniling niya, Ya Allah, bigyan mo kami ng ulan, Ya Allah. Anong sagot ni Allah subhanahu wa ta'ala? O Musa, merong isang lalaki na siya ay sumuway sa akin sa loob ng apat na pung taon. At ang lalaki na yan ang naging dahilan kaya hindi ako nagbibigay ng ulan. Kaya hindi ako nagpapaulan, ho Musa, dahil sa lalaki na yan na sumuway sa akin sa loob ng apat na pung taon, forty years. Ang sabi ni Musa alayhi salam, Ya Allah, ano ang dapat kong gawin, Ya Allah? Sabi niya, Musa, sabihin mo dun sa lalaki na umalis siya at saka ako magbibigay ng ulan, magpapaulan. Sabi ni Musa, Ya Allah, paano ko iparating doon sa lalaki na yon sapagkat seven hundred thousand ang mga Banu Israel sa harapan ni Propeta Musa alayhi salam dahil sila ay natipon-tipon. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, magsalita ka lang o Musa sa kanilang harapan at maririnig ka ng lalaki na yan. Kung sino man yung lalaki na yan na sumuway kay Allah subhanahu wa ta'ala sa loob ng forty years. Subhanallah. Hanggat sa ganun ang ginawa ni Propeta Musa alayhi salam, nagsalita siya sa harapan ng seven hundred thousand na Banu Israel. Ang sabi ni Musa, O ikaw na lalaki na sumuway kay Allah subhanahu wa ta'ala sa loob ng apat na pung taon at hindi ka nagbalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala, umalis ka sa lugar na ito sapagkat nakakapinsala ka sa mga tao dito.
Nung magsalita si Musa alayhi salam, narinig ng lalaki. At walang ginagawa itong lalaki na ito, hinihintay niya na meron mang isang tao na umalis doon sa kanilang pagtitipon-tipon. Tumingin ang lalaki na ito sa kanyang kanan, sa kanyang kaliwa, sa kanyang harapan, sa kanyang likod. Pero nung mapansin ng lalaki na ito na walang umaalis doon, ang ginawa ng lalaki na ito ay tinagpan niya ang kanyang ulo ng kanyang balabal. At nagsimulang umiyak ang lalaki na ito. Anong sabi ng lalaki? Habang siya ay umiiyak, sabi niya, Ya Allah, alam ko na ako yung tao na yon na sumuway sa iyo ng forty years. At kapag hindi ako umalis dito sa lugar na ito, Ya Allah, hindi, hindi sila makakainom. At kung alis naman ako, Ya Allah, ay mailalantad ko ang kahihiyan ng aking sarili sa mga tao. Ya Allah, narinig ko sa iyo na ikaw ang mapagpatawad, ikaw ang pinakamahabagin, puspusan ng awat mapagpatawad sa iyong mga alipin, kaya't patawarin mo ko, Ya Allah. Subhanallah. At sa sandali na yun, na nagbalik loob ang lalaki na yun kay Allah subhanahu wa ta'ala, humingi ng kapatawaran kay Allah subhanahu wa ta'ala, ay biglang dumilim at pinaulan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Bumalik si Musa alayhi salam at nakipag-usap kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi niya, Ya Allah, paano nangyari yun, Ya Allah? Bakit mo pinaulan, Ya Allah? Eh yung lalaki na yun ay hindi naman siya umalis. Paano nangyari yun, Ya Allah? Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, O Musa, dahil doon sa lalaki na yon na sumuway sa akin sa loob ng apat na pung taon, kaya hindi ako nagbigay ng ulan, hindi ako nagpaulan. At dahil din sa kanya, O Musa, ay pinaulan ko sapagkat ang alipin ko na yun ay nagbalik loob sa akin. Sabi niya, Ya Allah, maaari ko po bang makita o makilala kung sino ang lalaki na yun na napaka-espesyal? Ang sabi niya Allah subhanahu wa ta'ala, O Musa, noong siya ay nagkasala, noong siya ay sumuway sa akin sa loob ng forty years, ay hindi ko rin nilantad kung sino siya. At sa palagay mo kaya, Musa, ngayon nagbalik loob siya sa akin, sa palagay mo kaya ay ilalantad ko siya? Hindi, Musa. Subhanallah. Anong mapupulot natin aral doon, mga kapatid? Si Allah subhanahu wa ta'ala, kahit ano ang naging kasalanan natin sa Kanya, ay hindi niya nilalantad sa mga tao kung ano ang kasalanan natin.
Nagkasala yung tao na yun, sumuway kay Allah subhanahu wa ta'ala, samut-saring kasalanan ang ginawa niya sa loob ng apat na pung taon. Pero nananatiling sekreto ang kanyang mga kasalanan. Hindi nilantad ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang ginawang kasalanan. Pero ang nakakalungkot mga kapatid, tayo mismo na alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala, Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, minsan tayo rin ang gumagawa ng paraan kung papaano natin ilantad ang mga masasamang ginagawa natin o paglabag natin kay Allah subhanahu wa ta'ala. Lalo na sa panahon natin ngayon, dahil sa mundo ng social media, napakaraming mga tao na sa halip na ang kanyang kasalanan ay mananatiling sekreto, patago, at si Allah subhanahu wa ta'ala lamang nakakaalam, dahil sa mundo ng social media ay nilalantad nila ang kanilang mga kasalanan. Subhanallah. Wala nang nakakaalam ng kanyang kasalanan eh. Pero isang pindot mo lang, pinost na kaagad sa social media. Tapos, shinare pa ng mga netizens. Kaya si Allah subhanahu wa ta'ala, mga kapatid, kahit anong pagkakasala natin sa Kanya, ay hindi niya tayo pinapahiya. Hindi niya nilalantad ang mga kasalanan natin. Pangalawang aral mga kapatid, ang paggawa ng palihim na kasalanan, ito ay dahilan na hindi pagtugon ni Allah subhanahu wa ta'ala sa panalangin natin. At bukod doon mga kapatid, ang paggawa ng palihim na kasalanan o pagsuway kay Allah subhanahu wa ta'ala ay nakakapinsala sa ibang tao. Bakit? Ang katotohanan, yung mga taong makasalanan, hindi lang naman ang kanilang sarili ang kanilang napipinsala. Hindi lang ang kanilang sarili ang kanilang naaapektuhan, kundi lahat ng mga taong mananampalataya ay nadadami nila. Pero kung nakakapinsala ang isang tao na gumagawa ng palihim na kasalanan, ay mas lalong nakakapinsala ang isang tao na lantaran ng kanyang paggawa ng kasalanan. Kaya hindi nakakapagtaka sa panahon natin ngayon na nagpapadala si Allah subhanahu wa ta'ala ng sakuna sa iba't ibang panig ng mundo. Bakit? Dahil lamang sa mga tao na humigit ang kanilang kasalanan, hindi lang palihim ang kanilang pagkakasala, ang kanilang paggawa ng masama, kundi lantaran na ang kanilang pagsuway kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya hindi nakakapagtaka kung ano man yung mga sakuna, trahedya na pinapadala sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala dahil din sa kagagawa ng mga tao. Dahil sa kasalanan natin mga kapatid. Subhanallah. Pangatlong aral mga kapatid, si Allah subhanahu wa ta'ala ay mapagpatawad sa kanyang alipin. Siya ang tumatanggap ng pagbabalik loob natin sa kanya. Kahit gaano kalaki, kahit gaano katagal na panahon na ikaw ay sumuway sa Kanya, kapag ikaw ay kusang nagbalik loob sa Kanya, lillahi ta'ala, kapag ikaw ay humingi ng kapatawaran sa Kanya, tunay na papatawarin ka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi binabasihan ang laki ng kasalanan natin, hindi binabasihan ang tagal ng panahon na tayo ay nagkasala, tayo ay nagkamali, subalit ang binabasihan sa atin ay kung kailan mo natutunan ang tinatawag na at-tawbah, ang pagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kahit gaano kalaki naging kasalanan natin mga kapatid, kahit gaano katagal noong mga panahon na tayo ay niligaw ni Allah subhanahu wa ta'ala at ngayon ay tayo ay ginabayan ni Allah subhanahu wa ta'ala, hindi tayo dapat mangamba sapagkat lahat ng mga nakaraang kasalanan natin ay pinapatawad sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala, tinatanggap ni Allah subhanahu wa ta'ala ang paghihingi natin ng kapatawaran sa Kanya. Tignan mo kung gaano kahabagin si Allah. Kapag ikaw ay nagkasala sa kapwa mo o nakagawa ng isang malaking kasalanan, maaaring hindi ka niya papatawarin. Maraming nangyayari na ganito. Pag nakagawa ka ng malaking kasalanan sa Kanya, may mga nangyayari na kahit namatay na yung tao na yun, ay hindi pa rin niya kayang patawarin dahil sobrang nasaktan ng tao na yun. Yan ang realidad. Yun ang, ganun kababaw yung kapatawaran natin bilang isang alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pero si Allah subhanahu wa ta'ala, you cannot compare. You cannot compare. Kasi bakit? Kahit gaano kalaki yung nagawa mong kasalanan sa Kanya, nililihim pa rin niya, hindi ka pa rin pinapahiya ni Allah subhanahu wa ta'ala. At kung, at kung ikaw ay magbalik loob, humingi ng kapatawaran sa Kanya, papatawarin ka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kumpara doon sa tao na nakagawa ka ng kasalanan sa Kanya ay maaaring hindi ka niya patawarin magpakailanman. Si Allah subhanahu wa ta'ala ang siyang pinakamaawain, mapagpatawad sa ating mga kasalanan. Kaya hinihikayat tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa pananampalatayang Islam na lahat natin may pagkakasala sa umaga't gabi, lahat natin na ang kaniadan ay nagkakamali tayo, nagkakasala tayo. Kaya ang solusyon sa mga pagkakamali natin, sa mga kasalanan natin mga kapatid, ay ang paghingi natin ng kapatawaran kay Allah subhanahu wa ta'ala o pagkaroon ng tunay na pagbabagong buhay. Mananatili, mananatili tayo doon sa pagbabagong buhay na yun, at kailanman yung mga bagay na yun na pinagsisihan natin ay hindi na natin babalikan, hindi natin gagawin alang-alang sa takot natin kay Allah subhanahu wa ta'ala.